Yo, shoutout nga pala sa lahat ng kalapatista sa ating bayan at sa buong mundo. Yo.
Kalapatids, mag, uh, maglo-loading tayo ngayon sa A R P C I at K R P C. Ilo-load natin yung uh, yung nakaraang nagmuntik na makat off na buzzer beater, tsaka yung nag-rank twenty-three nung nakaraang lap nung Sunday. Tapos load natin yung green cell tsaka yung blue bar sa A R P C I. So yun, tara, samahan nyo ako mga kalapatids at maglo-load na tayo sa A R P C I. Tapos pupunta tayo dun sa loading area ng K R P C. Tara, samahan nyo ako. Tayo mga kalapatids, maglo-load tayo. A R P C I, dalawa dito. Dalawa sa K R P C. Ayan yung magiting namin coordinator. Yan. Si Master Pogi, A K A Richard Gomez ng Batang Quiapo. Green cell natin.
Sa K O ko, di ka sasali?
Tsaka itong blue bar.
Pangalawa ngayon.
Pangalawa ngayon.
O sige, sali mo.
Sa K R yung dalawa.
I-edit mo na lang pre, hindi mo matandaan eh.
R R yun pre. Karga na tayo.
Edit mo na ngayon.
Maingay yan oh. Yan.
Ito, maingay talaga to.
Shoutout mo yan.
Yan.
Maingay talaga yan. Patay mo, patay mo.
Wala. Kaya mo ng forty.
Ini-edit pa yan eh. I-edit pa.
Sali natin to ng ano.
Wala nga pre.
Two laps.
Tingin lang forty mo yan. Wala nga. Wala nga pre oh. Wala, ayaw papalit doon sa tindahan.
Oo, laki ko nang babayaran.
James, magkano sa'yo, James? Binibigyan ko sigarilyo, ayaw din eh.
Hindi naman ako sumali sa
Ayan na, ini-stikera na ang ibon ni Ace Pumagaspas.
Kaya una eh. Wala na pakiwang yan. Si ano lang, si Tumay lang, meron.
Sunshine ng buhay mo.
Lucena pre.
Wala ka lang, winner na.
Na ang pangalawang pang-stikera.
Kasi kung unti-unti, di ba? two hundred sa mag two hundred pa. Wala lang din naman. Doon ka lang sa derby, mag-bulto ka na lang. Tapos pagdating ng pagdating ng pagdating ng ano,
Limas. Magsolo ka, puta. Pusoy kayo lahat.
pero pagbalik ko sa'yo,
Pusoy ako.
Siya yung uwi ah. Okay na yan pre.
Let's go!
Kalapatids, dito naman tayo sa K R P C. Pacheck tayo ng Survivor. Ito pre. O B tsaka Y B. Ilawan mo nga ito pre. two six eight yung dulo.
three zero five.
two six eight.
Tapos O B. Hindi pa try ko.
Tatlo pa. Ba't nakalagay yan?
Ayan. Tapos derby.
Dinala talaga yung susi!
Tatakan mo na. Sali natin sa derby. Ayan, dyan na lang. Tingnan dito sa kabila.
Tama na may
Okay.
Dito nyo na bayaran yung
Laway na lang yun.
Nasali sa derby.
Shoutout kay Jeric Ternate. Yan.
C P R C lang.
Ayan ang mga coordinator ng K R P C.
Naka-showboard to. Oo.
May showboard na to.
Showboard.
Para si Johnny Mormon ah.
Shout out, shout out.
Oh,
Para si Johnny Mormon.
shoutout kay Dudong, Totski. Uchi. Yan, shoutout.
Ah, all board pala ngayon.
Ang dilim eh, no? Ang dilim lang yung ring. Lang. Dilim natin. Wala.
Yung lock sa kabila, pre, isang ikot din eh.
Oo.
Kaya puta, hanapin mo muna yung ikot bago.
Ten.
Ay.
So, fundraise lang.
Ilang ano na yan, pre? Ilang lap na yan?
Ang two laps.
Patay ka.
Second lap.
Nabidyoan ka ni
May two laps na yan rito?
three.
Dito?
Three laps ng
three, three.
Last lap na to eh. Last lap ng fundraise.
Ah, pan race.
first
Oh.
First lap ng derby.
lap ng derby.
Sa akin, bigla-bigla, pre.
Ang lalayo ng lockdown na sa'yo.
Ang lalayo, ang aklak to, eighty, fifty.
Derby. Yun lang. Yun lang. R H C R.
Sige, gago.
Natatakan na yan?
Gago.
Wala pa.
Gago.
Matatakan ko. Kahit ano lang, naka-fundraise lang.
Yung isa, pre, hindi mo natatakan yung pre, ha?
Hindi, may tatak na.
Tatak.
Ano yan, Survivor?
Hindi, ano yun ito? Yung fundraise.
Pre, ang dami ng tatak niyan, pre, ah.
Dito na lang.
Esperanza na, Esperanza.
Ano niyan, pre? Ay, ayan ba, pre, yung pumanaw, pre?
Ninth overall to. O B.
Yan?
Oo.
Dito na lang.
Natabunan. Sa buntot mo na lang kaya, pre. Sayang ng mga tatak na yung tinatabunan, no? <laughs>
Ano to pre? seven hundred ng clock nito. Complete clocking.
Ha? Ang importante niyan, pre, yung complete.
Oh.
Walang butas.
Padoble nga ako pre. Sana umulan para may pag-asa yung mga nasa dulo.
Sabihin mo, nakasupra ka lang.
Kaya mo, pre, papaulanin natin sa linggo, pre.
Kaya gusto mo umulan.
Kahit ilang ulan pa, pre.
Mga kalapatids, tapos na tayo mag-load. Nandito na tayo sa bahay. Eh, nung anak ko. Ayan, anak ko maganda, di ba? Kamukhang kamukha ko. Good luck sa lahat ng kalapatids na kasali sa abangan sa linggo. Uh, A R P C I, uh, San Narciso, Quezon. Uh, K R P C, San Andres, Quezon. K R P C, last lap ng pan race, pan race, first lap ng Derby. K R P C I, second lap ng pan race, tapos sumali tayo sa pan race two ng A R P C I. So yun mga kalapatids, good luck and happy flying sa lahat. God bless us all. Sana pala rin tayong lahat sa linggo. Bye-bye. God bless us all mga kalapatids. Good vibes lang tayo.